Pinag-asikaso ko nga si Athena ng mga bandang tanghali dahil kailangan namin magpunta sa kanyang school dahil ngayon ang kanyang schedule ng ID picture. Dalawang araw talaga yon, kahapon at ngayong araw, pero hindi nga kami nagpunta kahapon dahil nga may mga ginawa ako. Pagtapos ko nga ayusan yung buhok ni Athena, bago nga kami lumabas, naalala ko ay wala na nga pala kaming tubig. Ang sabi ko nga kay Daddy, ako na lang ang magbibitbit neto doon sa bilihan ng tubig at pagkatapos siya na lang ang kukuha. Habang naglalakad nga kami, itong kalangitan ay biglang dumilim, parang nagbabadya na siyang umulan. Pero buti na nga lang may dala kaming payong, pero ang problema nga lang itong kasama ko, hindi alam kung paano bubuksan yung payong. Dumaan na nga muna kami dito sa tubigan at binigay ko na tong jug namin. Ang sabi ko nga ay dadaanan na lang mamaya. At pagkatapos dumiretso na nga kami dito sa school ni Athena. Pagdating nga namin dito ay kailangan pa namin umakyat sa taas dahil nandun pala yung mga tao kasi nagulat kami, wala kaming nakitang kahit isang tao dun sa baba. Eto at pag-akyat nga namin, pumasok lang kami sa isang pinto at pagpasok nga namin may nag-assist naman agad sa amin. Pina-check nga lang sa akin yung credentials ni Athena sa computer kung tama para mailagay ng maayos sa ID. At pagkatapos nga ito't pumila na kami dahil meron pang mga nauna sa amin. Buti na nga lang hindi ganun kadami yung tao or nagiintay kaya naman mabilis lang kami sa pila. Dapat talaga ay naka-uniform si Athena pero naalala ko nung umaga pa lang pagkagising ko ay binabad ko na uniform niya para nga malabhan ko ng mga bandang hapon. Buti na lang hindi ko naisama sa pagbabad itong PE uniform niya kaya naman ito na lang yung pinasuot ko sa kanya. Mabilis nga lang siyang napicturan kaya naman ito't lumabas agad kami ng room at bumaba na nga kami. Pero bago nga kami tuluyang lumabas ng school, ito nga't si Athena dinala pa ako dito sa loob ng kanilang kantin at lumabas kami dito sa may court. Magtatatlong taon na si Athena nag-aaral dito pero ngayon ko lang nalaman na meron palang court doon. Meron pa talagang isang daanan yon sa kabilang street pero hindi ko talaga alam. So by the way, ito nga't paglabas namin, sakto naman ay kakatapos lang ng ulan. Mula nga dito sa school nila Athena ay tanaw na tanaw yung apartment na tinitirhan namin. Bali magkabilang street lang kasi mga mamis kaya madalas nyong naririnig sa mga vlog ko. Malapit o halos kapitbahay lang namin yung school nila. Hindi na nga ako nakapag-video pa uwi kasi nga bigla na namang bumuhos yung ulan. Pero andito na nga kami sa bahay at oras naman na para magluto ako ng ulam namin. Meron nga ako ditong sari-saring gulay at magluluto ako ng pakbet. Bago pa nga talaga kami magpunta sa school kanina ay nasikaso ko na tong mga gulay. Binalatan ko na yung kalabasa at yung ampalaya naman tinanggalan ko na ng buto at pagkatapos hinugasan ko na itong mga gulay. Para nga pagdating ko, hiwa-hiwain ko na lang at lulutuin na lang. Kung naalala nyo mga mami sa mga vlog ko, every time na magluluto ako ng pakbet, hindi kami naglalagay ng okra dahil hindi ako kumakain nun. Pero ngayon mga mamis, kumakain na ako ng okra at kahit okra yung pakain mo sa akin araw-araw ay talagang gustong-gusto ko na siya. Sa totoo nga lang, kaya ako napaluto ng pakbet ngayong araw kasi nga nagkikrave ako sa okra pero gusto ko mas maraming gulay kaya naman naisip ko na pakbet na lang yung ulamin namin ngayong araw. Eto at nahiwa-hiwa ko na nga lahat ng mga gulay. Papartneran ko na nga lang pala siya ng pritong manok. Dinamihan ko na pala tong gulay na to mga mamis kasi hanggang bukas na namin to. Hindi naman namin to mauubos kaya ilalagay ko sa ref para kinabukasan ay iinit ko na lang. Bali, ang una ko nga munang lulutuin ay itong manok. Piprituhin ko nga lang pala yan mga mamis pero hindi na ako naglagay ng breading kasi nga masyadong matakaw sa mantika kapag may breading.
Tinimplahan ko lang yan ng konting asin, paprika, paminta at saka garlic powder. Nung naluto naman na yung manok, susunod ko naman na yung gulay. Bali, nagisa nga lang ako ng bawang, sibuyas at pagkatapos sinunod ko na rin yung kamatis. Binawasan ko pala yung mantika mga mamis kasi nga panggisa lang naman yung kinuha ko. Nung medyo naluto na nga yung bawang, sibuyas at kamatis, syempre maglalagay ako ng bagoong. At itong bagoong na to mga mamis, gawa namin to, sariling amin. Uy! <laughs> Para hindi na ako maglalagay ng kahit anong panlasa or panimpla sa pakbet ko, ay dito na ako kukuha ng lasa sa bagoong na ilalagay ko. Timplado na kasi itong bagoong namin na to mga mami, saktong-sakto lang yung alat at tamis neto. Meron din naman kaming spicy flavor neto, pero ang pinili kong ilagay dito ay yung original kasi nga kakain si Athena. Marami naman na ako natikman na pakbet na merong bagoong. Pero ako mga mamis, first time ko lang maglalagay ng bagoong dito sa pakbet na lulutuin ko at masasabi ko na sa akin yung pinaka the best. Charot! <laughs> Pero sa totoo lang mga mamis, kung hindi lang talaga makakasama sa kalusugan ko itong bagoong na to, araw-araw siguro ako magluluto ng pakbet na merong bagoong. <laughs> Ang dami ko nga daldal pero nailagay ko na nga yung kalabasa at sitaw pati ampalaya. Naglagay nga pala ako ng konting tubig para naman merong masipsip yung mga gulay at medyo lumambot sila. Huli ko palang inilagay yung talong pati na rin yung okra para nga hindi siya ma-overcook at pagkatapos hinalo-halo ko na. Tinakpan ko nga lang ulit hanggang sa medyo lumambot sila and maya-maya nga ganito na yung naging itsura niya. Okay na sa akin yung gantong klaseng luto ng pakbet, hindi overcook yung gulay, medyo malutong pa yung okra pati yung sitaw. Pagtapos ko naman magluto, dahil nga hindi pa naman kami nagugutom, itinabi ko nga muna yung niluto kong ulam at pagkatapos hinugasan ko lang yung mga ginamit ko dahil nga dito ako maglalaba ng uniform sa lababo. Ito nga yung binabad ko kaninang umaga pagkagising ko at ngayong hapon nga bago magdilim ay kailangan ko na siyang labhan para nga matuyo na at maplantsa na. Isang pares lang yung binili kong uniform sa kanya kasi nga meron pa naman siyang isang blouse, kasya pa naman sa kanya yon. At dahil nga naglaba na din naman ako ng uniform niya, isinabay ko na nga rin tong mga medyas niya na nabili ko online. Kinusot ko na lang dito mga mamis kasi ayoko na magpaikot sa washing, aksaya pa sa kuryente pati sa tubig. At least dito sa lababo, maliit na batya lang at pagkatapos tamang kusot-kusot lang, okay na. Hindi naman din madudumi tong mga to kasi nga bago lang naman. Pagtapos naman ng mga medyas, sinunod ko naman itong mga cycling niya. Lagi kasi nag-short si Athena pag nakapalda, tapos yung mga short na sinusuot niya, yung mga malalaki pa. Kaya naman ngayong taon nga, binilan ko siya ng mga cycling pero kulang kasi 4 lang yung nabili ko, dapat pala ay 5. Pagtapos ko naman maglaba, ito nga't kahit parang nagbabadya na naman yung kalangitan, nagtuloy pa rin ako sa pagsampay para nga makatulo-tulo na. Habang nagsasampay nga ako, kinakabahan ako dahil ang lakas ng hangin, baka mamaya maglaglagan tong mga sinampay ko o di naman kaya liparin doon sa baba. Kaya sa malamang niyan, kahit nga nakakapagod, eh maya-maya akong sisilipin itong sampayan ko para lang makasigurado kung hindi pa ba nililipad ng hangin. Alam niyo mga mamis, ma-share ko lang, hindi talaga ako marunong maglaba ng puti, kaya kung mapapansin niyo, wala talaga kaming masyadong mga puting damit.
Pero natutuwa ako ngayon mga mamis kasi itong hinahanger ko ngayon na blouse ni Athena, ito yung luma niyang uniform. Kung napansin nyo kanina habang nilalaban ko yan, iba talaga yung kulay niya doon sa bago. Pero kung makikita nyo ngayon, halos magkasing kulay na lang sila, parang bago din siya. Bigla nga na naman akong na-proud sa sarili ko kasi feeling ko napakagaling ko na maglaban ng puti ngayon. Isa lang pala yung skirt ni Athena mga mamis kasi hindi naman nakikita yung dumi niyan kahit sumalampak siya sa sahig. <laughs> Plano ko pa naman dagdagan yung skirt niya pero hindi ngayon, baka next year pa. <laughs> Pagtapos ko magsampay kanina, kumain lang muna ako at pagkatapos nagpahinga lang ako. Hindi ko na isinama sa video kasi baka mainggit kayo. Charot! <laughs> Nung nakapagpahinga na nga ako, syempre hindi pa naman natatapos doon ang pagsubok ni Mamshi Panay nyo. Ito nga asikasuhin ko naman na yung mga gamit niya para nga wala na ako masyadong iisipin pagdating ng pasukan niya sa susunod na araw. Kung naalala nyo nga sa mga nakaraang vlog ko, notebook pati bag lang yung mga binili ko. Hindi na ako bumili ng iba pang school supplies. Kasi mga mamis, itong gamit ni Athena nung grade 4 siya, marami pa siyang gamit dito na hindi masyadong nagamit or di naman kaya hindi pa nagagamit. Kaya naman, ito nga't gagawin ko, magre-recycle ako ng iba niyang mga pwede pang magamit dito. Yung bag niya nung grade 4 siya, ayun din yung bag niya nung grade 3 siya. Hindi ko pa talaga sana siya bibilhan ngayon ng bag kasi nga maganda-ganda pa naman yung bag na yon, madumi lang. Pero kasi 2 taon naman na si Athenang nagtiis doon, kaya naman deserve naman niyang mabilhan ng bagong bag. At bukod doon, hindi naman din kasi mahal yung mga bag ngayon, kaya nabilhan ko siya ulit. Gusto ko nga talaga sanang ipamigay yung bag na luma na yun ni Athena kasi nga hindi naman talaga sira yun, talagang madumi lang. Kaya lang nakakahiya kasing magbigay mga mamis at pagkatapos madumi pa. Eto at nailabas ko na nga lahat ng mga gamit ng luma niyang bag. Bali pinalitan ko lang pala yung pads niya doon sa lumang pouch niya kasi nga matagal na yung pads na yun, isang taon na, kaya kailangan ko nang palitan ng bago kasi baka mamaya expired na. Tapos naglagay na rin ulit ako ng extra underwear pati na rin ng ekstrang sabon. Syempre in case of emergency, nasa school siya datnan ng kanyang monthly period dahil hindi niya na kailangan magpaalam na umuwi para magpalit kasi meron naman na siyang extra sa bag niya. Sa mga ballpen naman niya, hindi na ako bumili ng red tsaka blue kasi kung nakita nyo naman dyan sa video, apakadami niyang red at blue. Ang wala siya yung black, kaya bumili kami ng isang black. Sa mga lapis naman, mga mamis, ay hindi na rin ako bumili kasi nga marami pa siyang lapis na hindi nagamit. At pagkatapos sa mga color naman, hindi na rin kami bumili. Yung pencil color niya, mga mamis, kinder pa niya yan ginagamit. Tapos pati yung oil pastel. Ito naman crayon naman, bumili kami niyan bago magbakasyon. Sa glue naman, dahil nga meron pa naman, hindi pa kami bumili at pagkatapos dalawa-dalawa pa yung kanyang scotch tape. Hindi na rin ako bumili ng pencil case dahil kung nakita nyo naman mga mamis, dalawa-dalawa din yung pencil case niya. Yung isa na malaki, binigay lang yan sa kanya. At pagkatapos, yung maliit naman na lagayan ng lapis na Hello Kitty, Kinder niya pa pencil case yan. Gumawa lang din pala ako ng subject label na ididikit sa mga notebook niya. At habang busy nga akong maggupit, ito namang si Athena, busy nagliligpit ng mga kalat ko. Pagtapos ko naman gupitin yung mga subject label, iniisip ko kung ididikit ko na ba siya sa notebook o hindi pa. Pero dahil ayoko nga maging pala desisyon, hindi ko muna dinikit kasi baka mamaya merong nakaschedule na color sa kanilang notebook. Kaya naman, ito nga't hindi ko muna ididikit yung mga subject label, tsaka na lang kapag meron ng color yung notebook nila. Ayaw pa naman sana ni Athenang lagyan ng cover yung mga notebook niya kasi kung nakita niyo naman mga mamis, ang cute ng mga print. Pero syempre hindi naman kami pwedeng hindi sumunod sa gusto ng teacher nila. Kaya naman kesa masayang yung mga ginawa kong subject label, antayin ko na lang muna na magkaroon ng color schedule yung kanyang mga notebook. Eto nga't isa-isa ko nang ipinasok sa mga bag niya. Nakapokus nga lang ako sa pinakamalaking zipper, nakalimutan ko na marami nga palang zipper tong bag na to. Muntik ko nang maisuksok lahat ng mga gamit niya doon sa isang pinakamalaking zipper lang. <laughs> Hindi to gaya nung dati niyang bag na pangmabigatan, kaya naman hindi na namin lalagyan ng libro to. Bali pag nagkaroon nga siya ng libro, gagawin namin, ilalagay na lang namin sa tote bag para ayun yung bibit-bitin niya. Tsaka para hindi na rin siya nahihirapan every time nga nabitbit niya tong bag, hindi ganun kabigat. Lalo na ako mga mamis kapag ako yung sumusundo sa kanya, kapag busy si daddy, eh talagang sobrang bigat ng bag niya at ang daling napapagod ng mga paa ko. Meron pala tong zipper sa likod, lagayan ng pera o di naman kaya ng cellphone. Pero si Athena hindi namin siya pinagdadala ng cellphone kahit pwedeng magdala. Basta meron lang talagang letter. Pero kasi ayaw namin si Athenang magsi-cellphone sa school kahit pa break time o di naman kaya meron silang free time. Gusto kasi namin ni daddy niya, ma-enjoy niya yung pakikipagkwentuhan o di naman kaya pakikipaglaro sa mga classmate niya. Gusto namin ma-enjoy niya yung pagkabata niya kapag nasa school siya. Eto at hindi ko na nga inilagay yung mga ibang ballpen, lapis, pati yung colored paper, tsaka yung extra tape doon sa bag niya. Ilalagay ko na lang to kung sakaling maubos na yung mga ginagamit niya.